Istorya Tagalog Horror Stories.
Pinilit kong imulat ang mga mata ko kahit sobrang hapdi nito. Napakaliwanag ng paligid. Ilang saglit pa ay tumayo ako kahit nakakaramdam ng kaunting pagkirot sa ulo. Patuloy pa rin ako sa paghikbi ko kakaiyak. Bigla na lang may nagsalita at sinabing gising ka na pala. Bahagya akong napatingin sa babae na nakatayo malapit sa bintana. Narito ngayon ako sa isang bahay kubo. Gawa sa kawayan ang pader, pati ang sahig at gawa naman sa pawid ang bubong. Aling Dina? Mahina akong tugon dito, nangiti lang ang isinagot. Ibang-iba siya kumpara sa Aling Dina na palagi kong nakikita sa palengke. Malinis ang kanyang suot at napakaganda niya. Nagtataka naman akong nagtanong sa kanya kung nasaan po ako ngayon. Wala na akong maalala bukod dun sa pagbuhat sa akin ng isang lalaki. Tumayo ako at lumapit sa kanya. Tatangkain pa sana nito na magsalita. Bigla na lang bumukas ang pinto at pumasok si Chan Chan. Agad itong nagmadali palapit sa akin. Nagtanong si Chan Chan kung ayos lang daw ba ako. Umiling ako at napayuko. Muli na namang nagbabadya ang mga luha ko. Gusto kong sabihin na okay lang ako pero hindi. Hindi ko na kaya pang lokohin ang sarili ko. Muli kong inangat ang mukha ko at humarap sa kanya. Nagtanong ako kung ano ba ang nangyayari. Sumagot naman si Aling Dina na narito ako sa kanilang lugar at sumunod daw ako sa kanya habang naglalakad siya palabas. Tumingin ako kay Chan Chan na tumango pa at sinabayan akong sumunod kay Aling Dina. Inilibot ko pa ang paningin sa paligid. Payak na pamumuhay ang matatagpuan dito. Ilan lamang ang bahay na gawa rin sa kawayan at pawid na bubong. Isang pamumuhay sa probinsya ang makikita mo rito. Hindi ganoon kaganda ang mga suot at sinunog ng araw ang mga balat ng tao rito. Lahat ay may mga ginagawa. Ang ilan ay nagluluto sa isang malaking kawa. Ang iba naman ay nakapila para mag-igib sa isang balon.
May mga iilang mga bata rin ang nagtatakbuhan. May mga kalalakihan na naghahasa ng mga patalim. May mga lalaki rin ang nagsisibak ng kahoy. Mula sa kalalakihan na nagsisibak ng kahoy ay mayroong isang pumukaw ng atensyon ko. Kung hindi ako nagkakamali, si Marlo iyon. Nakasuot siya ng kulay gray na t-shirt. Tagatak na rin ang pawis nito at tumutulo mula sa noo niya ang mga pawis. Bahagya siyang napatigil at tumingin sa kinatatayuan namin. Nanatili akong walang emosyon habang siya ay seryosong nakatingin sa akin. Maya-maya pa ay kinausap siya ng isang lalaki dahilan para bumalik sa kanyang ginagawa. Sinabi ni Aling Dina na huwag daw akong mag-alala dahil ligtas daw ang lugar na ito. Nakangiti namang nagpaalam si Chanchan sa amin at mag-usap muna daw kami ni Aling Dina. Sinabi ni Aling Dina na sa lugar daw na ito ay magkahalo ang tao at ang engkanto. Gulat akong napatingin sa kanya. Ang ibig bang sabihin, ang ilan dito ay engkanto? Dagdag pa niya, tago daw ang lugar na ito kaya hindi lahat ay nakakapunta rito. May mga nagbabantay daw sa daan para harangin ang mga hindi kasapi. Kahit pa ang mga engkanto ay hindi basta makakapasok sa lugar na ito dahil may mga proteksyon na pumapalibot sa bawat pader. Paliwanag ni Aling Dina. Ang ibig sabihin pala, hindi ako masusundan dito ni Inaya. Pero paano ako napadpad sa lugar na ito? Sinabi ni Aling Dina, ang tanging kayang makapasok daw dito ay ang mga may suot na lubid ng buhay na nasa kanang bahagi ng aking kamay. Matapos niya itong sabihin, ay tinignan ko ang bracelet na ibinigay sa akin noon ni Lolo. Tumingin ako sa paligid at ang ilan sa mga ito ay may ganitong suot. Marahil sila ang mga engkanto sa lugar na ito o may mga lahing engkanto. Dagdag pa ni Aling Dina, kaibigan daw niya si Sandra bago daw mapangasawa ng aking ama. Alam daw niya ang lugar na ito dahil sila mismo ang bumuo ng lugar na ito. Pero bago daw sila lumipat dito ng kanyang asawa na isang engkanto ay napigil ito. Dahil kinuha daw agad sila kasama ang mga anak niya. Marami pa daw akong hindi alam tungkol sa buong pagkatao ko. Nanatili akong nakatitig sa kanya habang gulong-gulo ang isipan ko.
Sinabi ni Aling Dina sa akin na mayroon daw tao na magpapaliwanag pa sa akin ng lahat. Nakita kong ibinaling niya ang kanyang paningin sa isang gilid at sinundan ko ng tingin ito. Nanlaki ang mga mata kong tinitigan ng isang lalaki. Sa hindi kalayuan, nakatingin din ito sa amin. Eleazar, bulong ko pa sa sarili ko habang patuloy pa rin ang mabilis na tibok ng puso ko. Hindi ko alam pero may kakaiba akong pakiramdam sa taong ito. Pakiramdam na sa mga taong kilala ko lang nararamdaman. Parang may kung ano ang nag-uugnay sa aming dalawa. Sinabi ni Aling Dina na sa ngayon daw ay samahan ko muna ang mga kaibigan ko na kanina pa sila nag-iintay sa akin. Sabay turo nito kung saan nakatayo sila Chan Chan, Gino at Angie. Agad akong napatakbo sa kanila at sinunggaban ng yakap si Angie. Mahigpit na mahigpit ang pagkakayakap ko rito. Yakap na nakakawala ng sakit na nadarama ko. Napatanong naman ako sa kanila kung kailan pa nila nalaman. Sumagot naman si Angie na kahapon lang daw, sabay pagtaas ng kamay na parang sumusuko. Sinabi ni Chan Chan, hindi na daw mahalaga iyon, basta dito lang daw ako sa tabi nila. Sabay pisil sa pisngi ko ni Chan Chan. Agad ko naman itong niyakap na sinundan ni Angie at Gino. Napapikit ako at dinarama ang yakap nila. Dahan-dahan kong iminulat ang mga mata ko at sandaling napatigil nang makita si Marlo sa tapat namin. Matapos nilang kumawala sa pagkakayakap sa akin ay agad silang umalis. Pinigilan ko pa sila pero itinulak nila ako palapit kay Marlo. Hanggang dito, patuloy pa rin nila akong tinutukso kay Marlo. Sinabi naman ni Marlo na umupo daw kami, sabay irap ko naman sa kanya. Nandito kami ngayon sa isang gilid habang ang iba ay abala pa rin sa kanilang gawain. May mga upuan dito sa gilid na gawa rin sa kawayan. Sinabi ni Marlo na pasensya na daw sa kanya mga nasabi noon. Mahina nitong saad na diretso pa rin nakatingin sa akin. Oo nga pala, naaalala ko na naman. Dapat ay galit ako sa kanya pero bakit hindi ko maramdaman? Mabilis ba ako magpatawad o ganoon talaga kalalim ang pagmamahal ko sa kanya?
Hindi na niya natapos ang kanya pang sasabihin nang biglang may isang babae ang lumapit sa kanya. Morena ang kulay ng balat nito, kulay itim at mahaba rin ang buhok niya. Mapupungay ang mga mata at may matangos na ilong. Hindi siya ganoon katangkaran. Kung susumahin, mas bata siya sa akin ng dalawang taon. Sinabi nito na halika na at nakahanda na ang pagkain. Mabilis namang kumulo ang dugo ko matapos nitong sabihin at kumapit sa braso ni Marlo. Nakatitig ako sa mga kamay niya habang salubong ang mga kilay. Ibinaling ko ang tingin kay Marlo na mukhang walang alam sa nangyayari. Wala nga ba o baka naman itong babae na ito ang bago niyang mahal? Napaka babaero talaga nito. Sa mas bata pala talaga pumapatol. Malambing na nagtanong sa akin yung babae kung ako daw ba si Camila. Nagpakilala naman siya na siya daw si Tanya. Sabay abot nito ng kamay sa akin. Tinignan ko ito ngunit hindi ako nakipagkamay. Matalim akong tumingin sa kanya na mukhang nalungkot dahil hindi ko siya inanyayahan. Inirapan ko silang dalawa at padabog na umalis. Nakakainis kasi kung sino-sinong babae na lang. Puro maaamo ang muka at mahinahon magsalita ang pinipili niya. Eh ano naman kaya sa akin? Di ba sinabi niya na nga na hindi niya naman ako mahal? Hindi ko na rin naman siya dapat na mahalin pa. Dahil sa kabobohan ko sa kanya, nawalan ako ng pamilya. Tapos siya naman ay ang lakas ng loob na mambabae. Gigil akong sumigaw ng nakakainis habang tuloy-tuloy na hinihila ang mga damo. Dito ko na lang ibubuhos ang lahat ng galit ko sa sarili ko at sa mga katangahan ko. Nagulat naman ako sa lalaking nagsalita at sinabing mukha daw atang hindi na nila kailangan pa ng kambing para maubos ang mga damo. Napatingala ako sa isang gilid. Agad akong napatayo at nagpagpag ng kamay. Eleazar? Hindi ako natatakot pero hindi ko alam kung bakit nanginginig ako magsalita. Ngumiti ito sa akin. Gusto ko sanang itanong kung paano niya ako nakita kahit nasa pinakalikuran na ako. Naalala ko, kabisado nga niya pala ang lugar na ito. Sa sobrang inis ko naman, napadpad na pala ako rito sa pinakalikod. Maraming kawayan dito na parang harang.
Natatawa namang nagtanong si Eleazar kung bakit daw ba ako inis na inis. Napayuko naman ako sa hiya. Bakit kasi siya pa ang nakakita sa akin? Dahan-dahan siyang lumapit sa akin at hinawakan ako sa baba para iharap sa kanya. Sinabi niya na huwag daw akong yumuko, sayang daw ang ganda ko. Nakangiti nitong saad at agad naman niyang tinanggal ang kamay niya at tumalikod sa akin. Sinabi pa ni Eleazar na kumain na daw ako at magpahinga. Humakbang na siya pero hinawakan ko siya sa braso para pigilan. Gusto ko nang malaman pa ang ilang mga bagay na tungkol sa pagkatao ko. Hindi ko na kaya pang palampasin ang pagkakataon. Gusto kong malaman ang tunay na ugnayan namin ni Carolina. Mukha atang alam na niya ang dahilan kung bakit ko siya pinigilan makaalis, kaya nauna na itong magsalita. Sinabi ni Eleazar na sumunod daw ako sa kanya, kaya sinunod ko naman. Naglakad pa kami palayo at dumaan sa mga kawayan. Hindi naman ganon kahirap dahil nakahawi na ang mga ito. Nasa likuran niya lang ako, sumusunod sa kanya. Napansin kong bigla siyang huminto kaya lumakad ako palapit sa kanya. Halos malaglag ang panga ko sa nakita ko. Isang napakalawak na palayan at sa gitna nito may isang puno. Napakalaki talaga nito at napakalago ng mga dahon. Ilang segundo rin ang tinagal ng pamamangha ko sa ganda ng tanawin ay humarap na ako kay Eleazar na nakangiting nakatingin sa palayan. Sinabi sa akin ni Eleazar na dito raw sila unang nagkita ni Carolina at napakaganda daw talaga nito. Nakangiti nitong saad na may pagkalungkot ang boses. Sinabi ko sa kanya na nakita ko nga po kung gaano siya kaganda. Ang saklap nga lang po ng kinahantungan ni Carolina. Sagot ko sa kanya na may malalim na paghinga. Sinabi ko pa na sobrang tapang niyo po, na kaya niyo pong harapin ang lahat na nangyari sa iyo. Nawala ang mahal mo, maging ang anak niyo. Hindi ko alam pero naluha na lang ako bigla. Naalala ko yung sakit na naramdaman niya noon, ang sakit na nararamdaman ko ngayon. Parehas kaming may masaklap na kapalaran. Sumagot naman si Eleazar sa akin at sinabi niya na hindi naman siya nawala. Mabilis akong nakaramdam ng kaba. Mabilis ang kabog ng dibdib ko. Kahit malamig ang paligid ay tagatak ang pawis ko.
Gulat akong nagtanong kay Eleazar kung ano po ang ibig niyong sabihin. Humarap siya sa akin at parang may naramdaman ako kung ano. Hindi ito takot pero alam ko kung ano. Sinabi ni Eleazar na hindi raw totoo ang nalalaman ko tungkol kay Carolina. Hindi daw ito namatay sa sunog dahil hindi naman daw namamatay ang mga engkanto. Matapos niya itong sabihin ay nanatili akong tulala sa kanya. Ang ibig sabihin ba, sila Lola, hindi sila namatay? Halos matumba ako matapos siyang tumango. Ibig sabihin, maaari ko pa silang makasama kapag pumunta ako sa Biringan City. Sinabi sa akin ni Eleazar na hindi sila maaari pang makabalik sa lupa sa oras na mamatay ang katawang ginagamit ng isang engkanto ay mananatili na ito sa lugar nila. Hindi na siya maaari pang makabalik pa sa lupa kahit kailan. Kung ganoon ang panaginip ko noon kay Carolina na nasunog siya ay maaaring hindi pa iyon ang dulo. Ang anak nila, ibig sabihin, nasa Biringan din iyon. Sinabi ni Eleazar na iba daw ang kaso ni Carolina. Naiiba daw ito kahit na mamatay ang katawang kanyang ginagamit ay maaari pa rin siyang makabalik sa lupa. Hinawakan niya ako sa balikat. Sinabi ni Eleazar na tulungan ko daw siya. Tulungan ko daw siyang mabawi ang mga taong nasa Biringan City. Gulong-gulo akong tumitig sa mga mata nito na nagsusumamo sa akin. Ang lahat daw ng narito ay matagal ang hinintay para sa muling pagbubukas ng lagusan patungo sa Biringan City. Ang lahat daw ng narito ay may mga taong gustong mabawi sa lugar na iyon. Ako na lang daw ang pag-asa nila. Gustong gusto kong makatulong sa kanila. Pero paano kung sa oras na makapasok sila doon ay may masamang mangyari sa kanila? Isa pa ang pinagtataka ko, nasaan si Carolina? Bakit noong nasa Biringan City ako ay hindi ko siya nakita? Bakit walang sinabi sa akin si Inaya? Bakit wala ni isa sa pamilya ko ang nagsabi nito? Sino ba ang nagsasabi ng totoo? Naguguluhan na ako, maski sarili ko, hindi ko alam kung ano pa ang totoo.